Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang tanong, pwede bang maligo ang nagfa-fasting? Halimbawa, sobrang init ng panahon o kaya ay uhaw na uhaw siya. Pwede ba siyang bumabad sa tubig? Pwede ba siyang maligo? Ang sagot, pwede po. Kahit na uhaw na uhaw ka, tapos naligo ka, at nabawasan ang pagkauhaw mo o sobrang init ng panahon, naligo ka, tapos nabawasan yung pagkainit na yon, ay hindi po masisira ang fasting mo. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, naramdaman na po niya ito. Sa hadis na naisalaysay ni Aisha radhiyallahu anha, ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay naligo dahil sa init ng panahon at dahil sa uhaw. At si Anas bin Malik, meron din siyang paliguan na kapag nakakaramdam siya ng init ng panahon sa Ramadan, naliligo siya o habang siya nagayuno. So hindi po nakakasira ng fasting ang pagbabad sa tubig kahit na dahil sa uhaw o init ng panahon. So wala pong problema. Wallahu a'lam wa sallallahu nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.